Ayan, ganito ang buhay sa probinsya pag nagkopra. Kung ilang libo yung nyog, lahat yun, isa-isahin mo, hihimas-himasin mo talaga.
Hindi mabilis magbunot. Ay, yung lalagyan. Andun.
Mayroon pa dun sa kabila na timbon ng nyog.
16 na na ata.
Kunin mo pa yan, dahan-dahan lang. Hindi mo nagamitan ng kawit yan.
Bilis lang tita oras ito eh. 30 second na lang.
Bagay, mababa lang eh. Bilis ni Utol umakyat talaga oh, sanay na sanay oh.
16, 17, 18, 19, 20,
Ganyan ang laking probinsya. Kahit saan mapalaban. Tatlong piraso lang yata yan eh.
40.
Ayun.